Mga kababayan, nalaglag si Senator Imee Marcos sa Magic twelve ng sa Tangere se, uh, Senate Survey na isinagawa mula September nine hanggang September thirteen, twenty twenty-four. Ito, mga kababayan, ang katibayan. Kasi ang pagpipilian ng sa senador, eh dose. Ngayon, kung talagang ang uh, mga kababayan natin, eh masaya, natutuwa sa mga pinagagawa ng administrasyon na to, eh apelido ho niyan, Marcos eh. Kaya dami yung ano eh, ang dami yung, uh, ang dami yung uh, kahina-hinalang mga resulta ah, sa mga naglalabas ng survey ngayong mga panahon na to. Na to. Ah, una na ho dyan yung, uh, ano yung uh, uh, Octa Research, di ba? Ang sinisurvey ho nila mga Pilipinong pro, pro-Amerika, pro-China. Dito naman ng mga kababayan sa isang to, kaisa-isang Marcos, ah, kapatid ho ng ating presidente. Paano ho siya nalaglag sa pinakalitas na sinab sa mga senatorial survey? O, paano nyo ngayon ibibida sa amin na dumadami ang mga B B M supporter gayong itong kaisa-isang Marcos na tumatakbo ng pagkasenador ngayong twenty twenty-five midterm election, nalalaglag ho siya sa mga naglalabasan? Senator Imee, anong masasabi niyo ho dito? Na uh, ngayong mga panahon na to, mas bilib pa sa iyo, mas bilib pa dito kay uh, Abigail Binay kaysa sa inyo, Senator Imee. Diba? Mas bilib pa ho sila kay Congressman Rodante Marcoleta kaysa dito kay Senator Imee Marcos. Kasi di man lang ho siya nakapasok dito, do sinasabi naman ho natin, rigged ho ito. Ah, kumbaga, uh, bayad ho itong survey na to ng uh, Tangere, kaya malamang sa malamang. Saka bakit laging si Tulfo Er, Erwin, Tulfo uh, Erwin, Tulfo, Tulfo Bitag, Tulfo Ben uh, Bitag? Anak ng tokwa. Saka nagsisurvey, baka sa mga kamag-anak nitong sa mga Tulfo ah. Ba't di ko kayo pupunta ng uh, Visayas o di naman kaya Mindanao? Yan ang hirap sa atin eh. Baka yung uh, magkakaparehas lamang yung mga sinasurvey na itong sa Tangere na to kaya hindi nagbabago yung resulta nila. Lagi na lang nauuna itong si Erwin Tulfo, no? Ang tanong dito, Senator Imee Marcos, mas bilib pa ho ngayong mga panahon na to yung ating mga kababayan kay Senator Manny, Pac- Manny Pacquiao kaysa sa inyo? At ang toko. Wala ho, di ba? Kaya kung ako kay Senator Imee Marcos, para, para, di ba, para kahit papano, eh, makabawi ka naman sa mga kapalpakan na nangyayari ngayon sa ating bansa, eh, punayin nyo lang ho. Sa di, magiging mainit ho ang iyong pangalan. Ah, maging tayo dito, eh, mabibilib sa inyo kahit papaano, pero hindi pa rin namin ho kayo iboboto.
Pero ah, hindi namin kayo iboboto kasi manggagamit kayo eh. Ah, nakikita, alam mo nung bangag yung kapatid mo, patatakbuhin mo pa pagka-presidente pa. Kung di ka, kung di ka, kung di ka nga naman isa't kalahating magaling, alam mo nang mayroong problema kapatid mo, talagang ipagpipilitan mo pa na tumakbo ng pagka-presidente. Sa totoo lang, ikaw ang ate, ikaw dapat sisihin namin dito eh. Alam mo na may, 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 may problema sa pulburon yung kapatid mo, talaga itinulak mo pa. Sige, pakausapin natin si Sara, baka makachamba tayo, mag-vice president ka. Ano anong to? Seryoso sa Naomi, tapos maniniwala, maniniwala kami sa'yo na, ano, eh, pa, para ka talaga sa bayan. Hindi! Para ka lamang sa legasiya ng iyong ama, ng iyong apelido. Pero para, pero para sabihin mo na para ka sa sambayan ng Pilipino, no, malabo ho yun. Ngayon, oh, mga kababayan, dumako tayo. Di, ito yung matindi dito eh. Dito ho tayo bumilib. Anong ginagawa nitong si, ano dito? Si uh, Risa Hontiveros? <laughs> Ha? Kailan pa ho siya naging uh, pro-opposition? Kailan pa ho ba niya criticize ang administration nitong si Marcos Junior? Nagpapatawa ho ba itong gumawa ng ano na to? Itong uh, gumawa ng, uh, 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 ito, itong gumawa ng post na to? Pa, paano naging ano yan? Oh, sa Octa Research, ha? Paano naging opposition itong si, ay, ay, itong si Risa Hontiveros? Ni minsan hindi pa ho niya kinundina ang mga kabalbalang pinaggagawa ng administrasyon na to. Eh sa bagay, nakikinabang siya dito eh. Pero ang totoong administrasyon, dapat itong si, itong, itong si Imee, itong si Risa Hontiveros, lahat ito, ilagay ito dito sa pro, pro Marcos eh. Kasi pro Marcos ho yan eh. No, tapos pinapakita ho nila dito na talaga na mga, yung mga numero ng mga Duterte eh bumaba. Base lang yan sa Octa Research eh. Alam naman ho natin yan yung mga panahon na to. Yung Octa Research eh, wala na hong matinong lalabas yan sa Octa Research na yan ngayong mga panahon na to. Isa na ho yan sa mga masasabi nating pinakawalang kwentang survey firm na yun. Pagkaya ang survey eh nanggaling ho dyan sa Octa Research, huwag na ho kayong umasa na merong matinong lalabas yan sa ano na yan, na survey firm na yan. Ayun o mga kababayan, dumako na ho tayo dito kay uh, Guillermo Eleazar. Pag-usapan ho natin itong mga banat nitong si Sir Guillermo Eleazar, no? Base ho dito sa mga ano, dito sa mga banat niya, kaugnay doon sa affidavit nitong si Royina Garma. Ito, ito mga kababayan, ito yung mga sagot nitong si dating Chief P N P, Guillermo Eleazar. At doon sa affidavit nitong si, ano, nitong si Garma. Kasi simple lang naman ho yan mga kababayan. Sino mas papaniwalaan nyo? Yung uh, si Garma na kinulong ng isang linggo dyan sa House of uh, Crocodile?
O itong naging Chief P N P na kung saan hindi ko kayo basta-basta magiging Chief P N P kung wala kayong napatunayan. Kumbaga, yung uh, credibilidad nyo at saka yung tunay na pagsiservisyo. Kung puro irregular, irregularidad ang ginagawa nyo nung uh, nasa mababang ranggo kayo, hindi kayo basta-basta mapupunta dyan sa ano na yan, dyan sa pwesto na yan. Kaya kung tayo tatanungin, kanino tayo mas maniniwala? Dito ho ba kay Garma o dito kay dating Chief P N P Guillermo Eleazar? Eh, all the way ho tayo dito kay uh, uh, Chief P N P Guillermo Eleazar. Ito, base ho dito sa sagot niya kay uh, doon sa affidavit nitong si Garma. Ito mga kababayan. Ito, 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 ito. Ito mga kababayan. Retired Philippine National Police P N P Chief Police General Guillermo Eleazar on Monday said that he did not receive any order regarding an alleged reward system for anti-illegal drug operation during his stay at the police organization. Ah, paano ba yan? Eh, wala itong mismo Chief P N P, wala siyang ka, wala siyang kamalay-malay dyan sa mga aligasyon nitong si ano, nitong si Garma. Oh, galing na ho mismo, pati dito kay Senator Bato de la Rosa, wala raw hong ganyang klaseng kalakaran sa P N P. Base dito sa dalawang nagdaang Chief P N P na to, sino paniniwalaan natin? Etong nagdaang dalawang Chief P N P, kayo dyan sa Quadcom, patawag niyo si ano, si dating Chief P N P Guillermo Eleazar para magkaalaman na, di ba? Kasi pinaniniwalaan yung mga convicted, mga, mga convicted, mga na-involved sa pinagbabawal na droga, mga self-confessed uh, drug lord. Ito, ito, ito mga kababayan. Recalling my six months tour of duty as Chief P N P, I am confident to say that I uh, neither underwent a briefing nor receiving any instruction from anybody about the reward system in the conduct of anti-illegal drug operation. Eleazar told G M A News in a text message. Wala daw, walang nag-brief sa kanya. O kung meron, o meron ho palang ganyang klaseng kalakaran, eh di dapat eh, eh, eh tinimbrihan nila itong Chief P N P. Ganito, Chief, meron nung nga, meron ho tayong ano dito, meron ho tayong reward system. Yung mga bawat magugurgur namin mga, mga tulak, eh nabibigyan kami ng pera. Kay Chief P N P pa, si Chief P N P pa ang di makakaalam dyan? Anak ng toko, no. And the all instruction I received from the, uh, from then President Rodrigo Duterte as to do what is right and legal, he added. Anak ng toko, taliwas mo lahat. Taliwas mo lahat sa sinasabi ni Garma. Ya ang mga binit, uh, binitawang litanya nito si uh, dating Chief P N P, ha. Wala ho, wala ho talagang reward system. Yan ang reward system na yan para makonekta ho nila doon sa Pogo Money. Na yung pinag, na, na yung uh, kinukuha yung pera dyan sa reward system, eh galing sa Pogo Money para ho mapagkabit-kabit nila yung Quadcom na yan, yung uh, Pogo, yung E J K, yung X, Yung, uh, ang tag dito, yung mga nagurbur sa dra- drug war ni Tatay Digong. Yun ho yun para mapagkabit-kabit nila itong mga ano na to, itong mga kaganapan nito. Kaya nga, uh, tumatahi ho sila, nananahi sila ng storya dyan sa House of Representatives. As P N P Chief Eleazar said, he even submitted questionable police report on anti-illegal drug operation and the Department of Justice, D O J. Paano nga yan? Eh di wasak ho ang argumento. Ah, nitong si, ano, nitong si Garma yan sa, ano, sa ating mga kababayan. Kasi chief, galing na ho mismo sa Chief P N P. At ako po ako presidente. Ah, gagawa ako ng task force na kung saan talagang trabahuin itong mga ano na to, mga, mga masasamang loob na to. Ba't, ba't ipapadaan ko dyan kay Garma? Tapos reward system, paano bibigyan ng pera? Trabaho nga nila yun. Kahit hindi mo bigyan ng pera, tinaasan na nga ng sweldo, bibigyan pa ng reward. Anak na to, ano? Ito talagang uh, script na to na ginawa nila dyan sa House of Representatives. Napakalabo niyan. Dito sa bahagi ng video natin na to, panoorin ho natin ng uh, panoorin ho natin na maikli itong uh, interview nitong si Ace Barbers dyan sa Newswatch, okay? Panoorin ho natin ang mabilisan ito, ito, ito. Ito, mga kababayan, ito.
Uh, drugs, no? Drugs uh, topic. Uh, number two is the illegal pogos and other criminalities. Number three is the extrajudicial killings under the Committee on Human Rights. And number four is the Committee on Public Accounts, where we uh, look into also the uh, possible involvement of uh, government uh, personalities or government officials involved in, uh, in anomalous uh, transactions or
Pa, pa, parang ano, ano, parang ang labo dun sa isang video natin, pinupuri niya yung war on drugs and nagdang administrasyon. Dahil naman ho, oh, siya, siya ho nag-iimbestiga.
any shenanigans that they are involved.
Labo talaga ni ano.
Personally, Congressman Barbers, ano po yung pinakatumatak sa inyo sa lahat ng mga sinabi ni ah, Garma pagdating sa kanyang affidavit and yung mga nabanggit niyo na po sa House? Ano yung para talagang glaring para sa inyo?
Well, uh, uh, in the previous committee, Quadcom committee hearings, uh, there was a witness, no, uh, si Colonel Jovie Espenido, who exposed, no, that in the implementation of the war on drugs, there is mm. a so-called reward system, no, uh, where uh, when uh, drug uh, pushers or drug uh, personalities are killed,
Ang tanong kung meron ho talagang reward system para bumigat yung kaso dyan sa I C C, bakit hindi nyo ibigay sa I C C? Diba? Di, di, di ba yan naman talaga target nyo, hawa sa mga Duterte. Ang pinakamabilis na ano dyan, ibigay nyo sa I C C. Bakit hindi nyo, bakit tayo mag, makipagtulungan ng inyong, ay ng inyong, uh, sa bagay, di natin alam behind the scene, di ba? Di natin alam, sinasabi nila na hindi sila makikipagtulungan sa I C C. Baka lahat ng resource person, lahat ng affidavit nasa I C C na ay mga panahon na to.
uh, there is a corresponding amount, no, uh, as part of the reward for the kill.
And uh, with the statement of uh, Colonel Garma, uh, her revelations uh, prove, no, that uh, there is indeed, no, or there was indeed a reward money uh, being uh, given uh, to those that uh, will uh,
D- doon daw sa affidavit ni Garma, eh, napatunayan na na merong reward system. Eh di,
Ang galing! Ang galing!
ay, ito ko. Diyan sa uhid sa mga hearing nyo una yan sa Quad Committee, wala pa ho kayo napatunayan. Ang napatunayan nyo lang, eh, aso kayo ni Tambaluslos. Utosan tayo ng administrasyon itong si Marcos Junior Pero napatunayan sa iniimbestigahan nyo, wala pa ho. Ang mga, mga iniimbitahan nyo, mga, mga kriminal, mga na-involved sa ipinagbabawal na droga, mga nagtago noong panahon ni Tatay Digong, mga self-confessed drug lord, ano napatunayan nyo? Napata napatunayan nyo lang na demolition job yung ginagawa nyo na yan sa mga Duterte, pero meron kayong napatunayan na merong reward system, uh, merong kalokohan na ginawa sa Tatay Digong, mautot nyo.
uh, kill, no, the drug personality. So uh, nag-corroborate, no, somehow yung uh, ganung uh, sistema o ganung
Sam! Sam!
Hindi nyo kasi ginalingan kaya somehow eh. Hindi talagang nag-corroborate talaga yung mga ebidensya. Nag- Nag-corroborate somehow. Eh, eh, kitang-kita nyo naman, no, di ba, kung paano pinil, pin, pinilit na merong pera sa Pogo, dapat may konekta natin yan sa E J K para may konekta kay Duterte na merong reward system galing sa Pogo. Talagang kailangan to. Eh, yan ang plano eh. Yan ang script nyo eh. Paano hindi magko-collaborate? Ano man to ako? Eh, dapat sana, eh, hindi na kayo nag-quad committee kung hindi nyo rin mapagkukunik-konekta yung mga issue na yan.
uh, pahayag ni ni Colonel Garma.
Pero Cong, sa tingin niyo po ba may mga hindi pa nasasabi si Colonel Garma even if naituro niya na si dating Pangulong Duterte?
Ah. No, ganda ng tanong, ha?
Because I'm saying that uh, dahil baka sa iba ang tingin po nila eh, ito na yung pinakamataas na official na posibleng involved. But for you, sir, meron pa ba kayong gustong malaman from her? At sa tingin niyo ba hindi niya pa sinasabi ang lahat?
Well, ako sa tingin ko kasi parang uh, she knows the system, no? Uh, alam niya na merong reward, alam
Hindi, alam niya pero hindi nga siya kasama eh. Paano niya malalaman, sir, hindi nga siya kasama eh? Pa, pa, paano niya malalaman bakit mas pinagkakatiwalaan pa ho ni Garma eh, eh, si Garma kaysa dito kay Senator Bato de la Rosa? Loko-loko ka ba, sir?
niya kung sino yung mga personalities involved. Pero doon sa sistema na pagkakaalam niya, uh, wala siya doon, no, sa sa picture, no? Number one. Number two, uh, may mga binanggit siya mga personalidad eh, kagaya ni former President uh, Duterte. Eh mukha namang uh, nabanggit lang niya, no, yung pangalan. At wala namang uh, iba pang uh, statement na siya ay dinagdag na kung saan eh pwedeng uh, uh, mapatunayan na may involvement ang dating Pangulo. Uh, pangatlo, uh, kung paano na ibibigay yung reward, no? Uh, may nabanggit siya, no? A certain personality na sinabi niya na parang ito yung in charge sa pag, pagbibigay ng out ng reward, no? Na, na money.
Naku.
A certain
Ne- next.
Next hearing, pustahan tayo. Dalawang bagay lang yan. Talaga nga, yung uh, sinasabi nitong si Garma na yung uh, personnel na may hawak ng pera, ang, ang, ang magiging sagot lang yan, si, sinungaling si Garma, o pagka sinabi niyang sinungaling si Garma, hindi totoo yan, iko-contempt siya. Pagka kinontempt siya, sa susunod na uh, magsasalita siya dyan sa Quad Committee, ah, uh, oo, siya na may hawak yung ano, yung uh, codename Agila. Codename Eagle. Ano, una papalag sila eh. Sasabihin nila katotohanan, hindi totoo yan. Pag nakulong mo sila at na uh, bigyan na sila ng deal dyan sa House of Representatives, ayun o, pagkatapat at susunod na labas sila, eh kakanta na ho sila parang ito si Garo.
Muking, no? Uh, and apparently this Muking,
At least, di ba, Madam Garma, uh, gandang-ganda yung mga congressman sa'yo, pero sa bayan ng Pilipinos, kung sukadot sa mga pinagkagawa ko.
this personality was uh, once a undersecretary of uh, the P M S or uh, undersecretary of, uh, of uh, under the office of uh, S A P Bong Go uh, during the time.
Okay. Pero sir, ang eh, pagpo-provide ng ebidensya, let's say, sige po, kinuwento po ni uh, Colonel Garma na meron pong inutos sa kanya si dating Pangulong Rod- Rodrigo Duterte, but how can she substantiate those statements po? Paano niya mabibigyan ng, uh, let's say, uh, mas bigat yung mga sinabi niya po? Can she provide evidence?
Well, she should, no? She, anyway, she has given her statement. She has to corroborate this with another witness or maybe some documentary evidence that will corroborate her statement, no? Para magkaroon ng uh, klarong litrato o picture kung ano nga ba yung pagkakaugnay o pagkaka-involve nitong mga personalidad na nabanggit niya.
Sir, meron din po ba kayong parang question sa naging affidavit ni Colonel Garma or at least mga parang hindi pa kayo masyadong kumbinsido with what she said?
O yun nga, no? Na kasi meron siyang uh, nabanggit ng mga sistema, meron siyang nabanggit ng mga tao, meron siyang nabanggit na mga reward uh, money, no? At uh, mga those people, she knows na nag-implement ng uh, E J K, uh, pero in that, the whole story, in the whole narrative, eh, wala siya doon, no?
Mm-mm.
Wala siya doon. Of course, a natural tendency is to extricate herself from the, from the ano, and later on malamang, eh, baka ma- umamin na siya na kasama siya doon.
Sir, si former spokesperson Sal Panelo, sinabi niyang posible raw po na kompromiso yung affidavit ni Garma because number one, na, na, baka na-pressure po siya dahil nandyan nga po siya sa house and syempre yung environment is hindi conducive for her to write yung uh, affidavit niya.
Hmm. Ito, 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 ito.
Do you
Gusto kong marinig ang uh, sagot nitong si Barbero dito sa isa na to.
Kasi kinulong masyado kasi obvious. Isang buwang kinulong, paglabas niya talagang uh, iyak-iyak siya. Ah, meron pa ho siyang anak na merong problema sa kaisipan. Di ba, merong uh, depression yung anak niya. Di ba, malay natin ano, may, kung ano-ano na pumapasok sa utak nitong si Garma, baka anong mangyari sa anak niya, di ba, habang nasa loob siya ng ano, ng uh, House of Representatives. Kaya talagang kinanta na niya yung uh, tono na gusto nga marinig nitong mga crocodile na to. Tuloy.
You agree or do you disagree with former Chief uh, Legal Counsel Panelo's statement?
Well, kung pinressure siya, eh, hindi ho ginawa yon, no, sa Kongreso. Uh, she was uh, with her lawyer. In fact, kung nap- nung napansin nyo, naobserbahan nyo, nung uh, hearing na yun,
Hindi, hindi daw siya perinesure, anak na to. Hindi niya siya pressure, totoo. Hindi nga, hindi niya siya pressure. O hindi kayo kung hindi niya siya.
araw na yun, eh gabi na nung inilabas niya yung kanyang uh, affidavit. Uh, dahil uh, siguro nag-isip muna siya whether she will uh, she will uh, uh, say those things or not, no? At uh, she was assisted by her own lawyer, no? Lawyer niya yun eh. Hindi ho lawyer ng house yun. Uh, and I'm sure, no, while she was writing her uh, affidavit, eh nakagabay yung kanyang abogado uh, para masabi niya yung gusto niyang sabihin na katanggap-tanggap sa komite.
What's next for her, sir? Um, abangan pa po ba natin siya sa mga susunod pang hearing? Harap pa po ba siya in another hearing? Ano pa po ang gusto niyong imbestigahan sa kanya?
Well, uh, mu- meron, mukhang meron pa siyang gustong idagdag. Eh. Uh, uh, apparently,
Meron, meron, meron pa kayong gusto ipadagdag. Hindi ba talaga solido ang koneksyon nitong mga issue na to? Kaya kailangan pa niyang bumalik. Ay, di sabi naman niya, di ba, supplementary affidavit to, di naman no, kaya, ay, ano tayo dito? Ah, ah, uh, yung uh, kung tawagin nila, eh, tawag doon. Ang tawag doon yung uh, eh, magko-close door sila. Yun, ah, gusto may, kung gusto daw ng ano ng uh, committee na mag-supplementary affidavit at yung uh, sila-sila na naman mag-uusap, okay din daw siya.
sa huling pagdinig, no, nabanggit niya doon na kung meron pa ho akong matatandaan at meron pa ho akong maidadagdag na impormasyon, ay gagawin ko po yan, uh, magpapasa po ako ng supplemental affidavit. No? Eh, yun ang iniintay namin kung meron pa siyang sasabihin. Mm. Uh, uh, as of now, as we speak, nasa detention facility
Ah, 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 ang tanong ko, eh, ang tanong ko, eh, naibigay niyo na ba sa kanya? Kung wala pa kayo binibigay sa kanya, malamang sa malamang, eh, wala pa siyang sasabihin. Ano bang, ano ba, ano ba yung mga requirements na gusto niyong marinig? Kasi hindi niyo pa alam kung anong gusto niyong marinig, wala, wala hindi niyo naman siya makakapagsalita. Kasi yung mga uh, katotohanan na sinambit niya nung naunang hearing, eh, hindi niyo naman tinatanggap, kaya Yung mga gusto nyo lang marinig ang dapat sabihin ng mga resource person dyan sa mga hearing na yan. Kaya naibigay nyo na ba? Dapat ibigay nyo na ho as soon as possible.
Siya. At uh, siya ho ay kasama yung kanyang anak at uh, safe po siya doon at uh, relax na relax po siya doon.
Sir, naimbitahan niyo na po ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa mga uh, sa mga susunod na pagdinig ng House Quadcom?
Oo, uh, meron ng invitation na padala sa kanya noon pa. No? Uh, I think, kung di ako nagkakamali, yung pangalawa o pangatlong hearing ng Quad ay meron na pong uh, pinadalang uh, invitation. Hindi lamang po kay former President Duterte, kundi kay Senator Bato, Senator Bong Go. Again, I've been asked this question several times and I've always been consistent with my answer. Ang invitation ay napadala. Kung sila po'y dadalo, uh, by, we will be honored, no, by their presence. But again,
Pagdating sa consistency, Brad, hindi ka kasama. Huwag mong isama yung sarili mo pagdating sa consistency. Hindi ka consistent, sir. Kung merong balimbing na uh, politiko ngayong mga, mga panahon na to, ikayo ho ang pinakabalimbing. Naglabasan ho yung mga bantot nyo, di ba? Nung una, buti na lang, merong Duterte na talagang uh, tinayuan niya ang uh, laban sa, uh, kontra laban sa illegal na droga. Di ba yung kampanya laban sa illegal na droga? Ngayon, consistent ka sa mga pinagagawa mo na. Kapal naman ang mukha mo, sir. Kung yung consistency, kung ganito ang mukha ng consistency, ayaw na ho natin maging consistent. Siya na lang ho ang consistent.
whatever their decision is, as far as the invitation is concerned, eh, we, we will respect that. Sa mga senador naman, of course, nabanggit yung kanilang pangalan, gusto namin bigyan din ng pagkakataon sana sila, no, na makapag makasagot, no, doon sa kan- mga mga aligasyon, no, na nadawit sila kasi para fair ho kami, no, wala ho kaming kinikilingan, wala kaming uh, uh, pinapanigan.
Kapal na mukha, no?
Ang gusto namin ay magkaroon po ng balanse. At uh, dahil nga po dyan, naimbitahan namin sila. Pero kung hindi rin po sila dadalo, eh, naintindihan namin kasi meron po kaming tinatawag na interparliamentary courtesy. Uh, meaning, we respect each other's decision, especially when invitations are sent and uh, this is uh, not honored or uh, or uh, not accepted, eh, we will, uh, ano, we will uh, respect that.
Okay, pero so far wala pong naging feedback yung office or yung at least yung nag-receive ng invitation for former President Duterte whether or not they want to attend. So wala pong natanggap ang House.
Wala. Wala kaming reply.
Siguro sir, anong Opo, do you want to like anong assurance nyo na baka ang iniisip din po nila is maging mag-grill si former President Duterte dyan and ang end goal naman is to pin them down, to pin him down.
So far.
Ano po ang mapapangako ng House Quadcom if and when pagbigyan nila yung pag-attend ni dating Pangulong Duterte?
Eh, makakaasa kayo na kung kayo, kung kayo maniniwala
Babasta.
So makakaasa kayo na babastusin namin siya, di ba? Makakaasa kayo na puro kababuyan ang gagawin namin dyan, di ba? Di ba yun ang sasabihin mo, sir? O, sige, tuloy mo natin.
kayo'y uh, tumitingin na kami mo naman po ay may isang salita. No? Wala naman wala naman
Oh.
Isang, isang salita, isang salita.
grilling dyan to
Seryoso, meron kayong isang salita? Pag nagpunta, eh, nagpunta dyan si Tatay Digong, eh parang, parang tinulungan niya lang kayo. Ah, kinulsinti niya lang yung mga kababuyan na pinagagawa niyo, ah, pambababoy niyo dyan sa House of Representatives.
Gano'n ho talaga mangyayari doon kung sakali magpunta si Tatay Digong dyan sa hearing na yan. Eh, parang pinagbigyan, pinagbigyan niya lang ho itong mga aso na to ni Tambaluslos. Kaya kung ako tatanong eh, kung pupunta si Tatay Digong, anong gagawin niya dyan? Eh, puro, eh, ang iniimbitahan dyan, mga kriminal, mga inmate, mga self-confessed drug lord. Anong gagawin niya ng ano, ng uh, uh, napakahusay na dating presidente? Eh, wala akong lugar dyan sa mga ganyang klaseng pagdinig si Tatay Digong. Kung ako tatanungin na kung uh, hingin yung ano ko, kasi lumalabas ho dyan sa, sa Quad Committee na yan, mga walang kredibilidad, mga balingbing. Anong gagawin siya ni Tatay Digong? Hindi naman ho natin siya pwedeng ihanay dyan sa mga basura na yan.
To a point that uh, we will embarrass anyone or humiliate anyone. Wala ho, wala ho kaming capacity
Hindi, hindi, hindi niyo naman mae-embarrass si Tatay Digong. Hindi, hindi niya hindi mae-embarrass. Pero kayo, kahit hindi kayo ini-embarrass, eh, puro kahihiyan ang mga pinaggagawa niyo. Kaya nagmumukha kayo mga katawa-tawa dyan sa pagdinig na yan.
to do that. Uh, We will only allow exchange of ideas and elevate yung level of discourse dun sa mga
Oh.
Ah, si Paduano. Si Paduano, seryoso ba? Exchange of ideas lang ang gusto niyong mangyari dyan? Tinanong lang itong si Garma kung uh, close sila ni Tatay Digong na contempt siya. Exchange of ideas, edi.
Ang galing! Ang galing!
Alaklap po, palakpakan natin exchange of ideas daw, sabi nitong si Balingbing. Hindi lang nasagot na kung close sila o hindi sila close si Tatay Digong. Na contempt na pero exchange of ideas.
subject matter na tinatalakay namin. Halimbawa, uh, yung subject matter ng E J K, no?
Mm.
We can probably get some ideas on how to uh, improve the law, no? To to penalize uh, maybe yung mga perpetrators nitong extrajudicial killings. In fact, the other day, we just filed a bill, no? Uh, defining what is uh, extrajudicial killings.
Mm-mm. And sir, uh, just very, very briefly, going back to Gar- Colonel Garma, can she become a state witness?
Hmm. Uh, what what witness? I
Uh, can she become, sir, a state witness, si Colonel Garma?
Well, she can be she can be a state witness if she passes the the requirements uh, set by uh, the Department of Justice, because uh, uh, she number one, she has to be the least guilty, no, in the commission of the crime.
Mm-mm.
No. Number two, uh, what kind of information or what is the weight of the information that she can share, no, for the prosecution? No, if this is a uh, heavy information, then maybe she could be uh, considered as a state witness. No? Uh, lahat ito ay dadaan sa isang proseso na ang D O J po ang nakakaalam at D O J po ang gagawa.
Sir, very briefly na lang po. Alam ko po marami pang gusto mag-interview sa inyo. But Senators Bato de la Rosa and Bong Go already denied the so-called reward system during the Duterte drug war. In fact, may para pa nga pong patutsada si Senator Go sa mga mambabatas na tila nagdidiin na kay dating Pangulong Duterte.
Hmm.
If you can listen in, let's listen in sa sinabi ni Senator Go.
Hmm. Hmm. Nako, ako kasama ako ng dating Pangulo dyan sa war on drugs na yan.
O yun, umayod.
Never, uh, I've never uh, uh, shifted my my uh, my uh, appreciation, no?
Siraw.
Huwag mo nga kami lokohin, umamin ka din. Nabalimbing ka, kung makapagsalita ka, grabe no, meron mo siyang mukha pa, para sa ano, para sa quad committee, meron mo siyang mukha para sa interview sa labas. Anak man to ako. Ace Barbers, ako bilib na bilib na ako sa pagiging ano mo. Di, yung, yung kumbaga high level of uh, hypocrisy, high level of uh, pagiging uh, uh, balingding. Eh, makikita ho natin dito sa politiko na to.